Medyo pagpasensya niyo na lang mga idol ha, kung putol-putol yung video nila mga idol. Sinisave talaga yung battery. May ano kasi, yung battery ni Master Atan may diferensya na mga idol ba? <laughs>
Tapos na ako nagkita namin dito. Ayun mga kabida. Nandun yung dalawa. Si Master DJ at saka si Idol Saldo. Ah? Mamahaw lagi ta. Yun mga kabida. Tapos na ako naghiwa yung ulamin namin. Anong pang-umagahan ba yun? O tanghalian na. Tanghali na kasi. Mga alas 10 na siguro yun. Ito yung ulamin namin ngayon. Saka nakakita kami ng Master Pogi. Ayan. Master Pogi nakita namin dito.
Lakasan mo Master kasi nanonood yung mga idol sa'yo.
Ayan o, si Master Pogi. Nahuli namin si Master Pogi. Ito yung panakot namin. Oh. Yan. Meron pang umang.
Isagol lang sa tinuwa.
Isagol natin to ta sinabaw.
Ayaw, wala may kapal ni natin.
Ito yung ulamin namin.
Bigat.
Lagyan ng tubig. Okay, tama na. Meron pang asin. Lagyan natin asin. Anong bitsin, nawa man.
Pagkuha na ya. Katong iyang.
Ha? Di man makuha. Di. Meron. Sinan. Lumagas. So ito mga kabida, isali natin to sa tinola. Yan, umang.
Ano? Karon ba jud ko kakaog? Kuan mga idol, tinuwa na butang ang umang. Umang lagi butang ang tinuwa. First time ko makakaog ng tinuwa mga idol.
Yakin natin to.
Wow, ano Jollibee mga idol.
Ayan, ayan, lumabas na.
Buhay ito ayan o.
Oh. Ah. Grabe mga kabida. Oh. Sagol na mo sa tinula.
Yan yan.
Ako birong. Oy, nagtakob doy. Oy, takob ning.
Ano ba, dino? Ano dito sa tapat ko yaba?
Ayan mga kabida.
Wala dito na mautong hawa.
Buhay pa yung umang.
Ha?
Gumagapang pa. Takpan natin para hindi makalumabas. Okay. Maghintay lang tayo para kumakain tayo, magluto na.
Puno na yung idol.
Ayan mga kabida.
Ha?
Titihi. Ito yung titihi. Kainin natin to. Masarap to. Laki pa naman ng laman.
Ano yan? Yung ano kasi mga idol ba? Yung ginagamit na action camera nila Master Atan, yung 5K Ultra HD yung brand mga idol. Dali lang siya malubat. Kaya medyo pagpasensya niya na lang mga idol ha, kung putol-putol yung video nila mga idol. Sinisave talaga yung battery. May ano kasi, yung battery ni Master Atan may diferensya na mga idol ba? <laughs> Kumbaga na ano siya, parang na overcharge siya mga idol ba? Kaya pag ano siya, pag gagamitin, madali lang talaga malubat. Ayan, lubat na nga siya ngayon mga idol. Baka yung kain siguro nito, ewan ko lang kung may video ba to ni Master. Panoorin lang doon sa ano mga idol, sa isang channel mga idol ha. Yung kain nito mga idol. Bali, dugtong lang dito kasi yung baterya niya, ayun, ano na mga idol.
Sige man ano.
Lubat na. Baka naman dyan mga idol, no? Baka naman.
Palitan namin ng battery stock.
<laughs> Yung battery sa piso ng mga idol ha. <laughs> Kahit, oh, <laughs> kahit isang buwan pa mag-vlog si Master mga idol, hindi talaga <laughs> malubat.
Dali lang malubat yung maliit, yung malaki na naman.
Magdala lang ng wire ba. Hindi. Sa una mga idol, ganyan naman talaga. Sa una yung ano mga idol. Baka may darating din sa kanila na ano, grasya mga idol, GoPro. Okay mga kabida oh. Exit lang mga kabida. Ano pa konti.
<coughs> Tambok. Sabaw sabil. Ay. Higop sabaw ni.
Panoorin yung channel natin.
Ayan mga kabida, luto na yung ulam natin. Kumukulo, kulo, kulo na. Wow, grabe mga kabida. Sobrang init. Di man mahikap mga kabida.
Na may trapuan ng kuan. Kanang sa tangke.
Pag nga ridong kay nadi ko kamawa na eh.
I-off ya anak ya. Ha?
Pura na.
Na kanang knife. Usam na yung kulong orange.
Ah. Okay. Oh, tingnan nyo.
Kalumukso na ha.
Grabe yung ulam namin mga kabida. Pag nga na kay Igi. Ay, ay, abita. Na, pita mayabo.
Eh, meron pag iswaga.
Okay.
Tumaya ra day puning angay ra sa dagat ba? Pina angay ra dagat.
Ito ni isog ni nga tong kiyawa ni mahuwi. Purot niya tong ulam mga kabida. Ayan, sanduka na. Paspasan na tog kaon mga kabida kay kalubato na ta.
Eh.
Ayan, awa, tanawa umang.
Idol. Charo.
Ini. Oh. Awa, grabe mga kabida. Oh, subod.
Kuya, siya. Kuyo?
Tinulang ubod
Ah.
Kuya,
ug bakasi.
Yeah.
Ito mga kabida, bakasi. Paborito to sa mga ano, kano. Tikman natin yung sabaw. Pakamalat. Awa. Tamang-tama mga kabida. Saktong-sakto yung timplada ni Master JJ. Yung Jollibee natin.
Ano?
Yan.
Kangkaw.
Okay.
Puti na ba?
Fire in the hole mga idol. Kain po mga idol.
Ayun.
Kain sa inyo lahat dyan. Sa lahat na kumakain, kain din tayo.
Mga kabida, kakain na tayo. Kain tayo mga kabida.
Yung mga
Tapos ko yung umang.
Kuya Moy. Ano ni Kuya Moy sa umang mga kabida? Ayan o. Murag lobster.
suka ko. Ah.
Kani.
Wala
Kani, grabeng inita mga kabida. Sa una ni.
ang pagiging sabaw na ba? Kain kain po. Lahat ng kumakain dyan.
Higop tayo ng sabaw mga kabida. Ah, oh, kamo na po do.
Bahaw.
Imong luto noy.
Ano siya?
Imong luto.
Kaya
Hindi na haluto na oh.
Saka, picture na.
Tuyo. Pasok na ako dyan. Kasi nagagalit na sa akin. Kain ko ng tuyo.
Next na kay.
Miya sabaw mga kabida, mura maglatik.
Ayan mga kabida. Ay nahinay istorya ba murag nagilo. Nga naman ang bagong kaon mga kabida. Katapos ko lang. <laughs> Nagluya na ka og umang. Oo.
Tapos na kumain si Idol. Ako, hindi pa.
Master mga idol.
Hindi pa ako natagbaw ng ayun no.
Dadyo ni, pag ito mga idol, mahilig kumain na tuyo mga idol, dadyo ni ibalak ni gabi mga idol. <laughs> Mga kabida.
Tatang.
Tan-ara ba sa tisara ning video ha? <laughs> Sakpan mga tayo kalakiya. Ayan, ayan. Bali, binahog yung ano kanina, yung katas ng umang ba? Sabi man mga kabida, sobrang ano talaga.
Taba.
Sobrang taba niya. Masarap yung ano, malasa yung umang dito sa laot mga idol. Mga idol na lang ha, yung tawag ko sa inyo dito. <laughs> Ito yung ano, ni Master Irfan mga idol. Sabaw pa, sabaw. Kana ba mga idol? Mamaya magdadala kami.
Naubos yung tinola mga kabida.
Sabi ba? Mamaya yan pag ano, pag aakyat ba, pag nagutom,
Puno na yung budiga. Puno na yung budiga.
wala na may paabangas pan mga idol sa kanang Rikumar. <laughs> Di na jud masuod sa usaon. Di mahirap din kasi lumangoy pag busog talaga. Kami nala diri sa bangko mga idol, buhot-buhot yung galing nga. <laughs> Buhat nga manghuli. Eh, wala pa mga idol, medyo alanganin pa yung huli mga kabida, kaya kailangan talaga ano ba, yung Kumayod na naman. Sana lang, palarin sila master no, mamaya. Yung tatlong master natin. Sana makahuli sila. Kasi sinabihan ako ni Maika, di baling wala daw akong isda. Basta may tuyom. Yun yung kondisyon niya sa akin mga idol.
Yung mga kabida, hindi naubos yung Jollibee namin. Ayan o, Jollibee.
Titik out namin yan.
Binigyan kami sa Jollibee ng maraming kanin. Maraming bahaw doon sa ila ha. Hindi naubos yung bahaw. Pinadalan pa kami ng ice cream. Pang patunaw daw sa kinain namin. Yun mga kabida, pauwi na tayo. Wala tayong nakuha na ito na marami. Kunti lang yung nakuha natin. Yung mga kabida, tanghali na. Uuwi na tayo. Ayun si Idol Saldo nandun. Kinuha ni Master DJ. Nandun sa maraming mga bato. Yung sinatsaran ng barko, nandun si Idol Saldo. Yan. Ito mga kabida, saliot pa nga tawag namin dito sa kinhaso na to. Saliot. Tapos, oh, umuwi na kami. Nandito na si Master.
Kunti lang yung kuha namin. Yan, pakita ko yan sa inyo. Ito mga kabida, kikilawin natin to.